Hello, kumusta po tayong lahat? Sa video na ito guys ay may ipakita ko na pinagawa sa akin ng aking kasama. Water vending machine to guys, oh. So ang kanyang complaint ay aandar ito siya. Yan, dito yan. So aandar siya, ngunit uh, kaunti lang lalabas na tubig. So yan ang kanyang complaint. Dito guys, nasit na siya sa pinakamataas na time, kaunti pa rin ang lalabas na tubig. Ang problema niya guys, nakita ko na. So meron palang uh, foreign substance o foreign bodies na naka, uh, nakapasok doon sa kanyang hose. Ito guys, oh, natanggal ko na. Diyan niya naka, ito siya, dyan yan dito. Dito yan kani. Ito siya guys, dito yan inilagay at so tingnan natin, mayroong kulay berde yan dyan sa loob nakapasok. Kaya pala mahina ang lalabas na tubig kasi mayroong nakabara na yung green guys. So sa palagay ko plastic yan. So sungkitin ko yan guys gamit ito. So hindi ko na guro makuna ng video kasi walang maghawak. So ito na siya guys, so nakuha ko na. So ano siya, plastic siya sa yun sa bottled water. Plastic siya sa bottled water guys. So parang mayroon pang isa sa ilalim. Yan, mayroon pang isa, yan oh. So kukunin pa rin natin yan. Okay na siya guys, nalabas na. Yan siya, oh. Yung itim na yan. Yan siya guys, oh, yung isa, ayun na siya. Yung itim. So ang dumi pala nito guys. So kaya ako, ayaw ko nang uminom sa mga kagaya nito. Mga water vending machine, no? Walang linis. Buti lang may-ari kung alam niya yan ay linisan niya. Yan, tingnan. Subukan na natin guys. Yan, okay na siya guys.